Domino effect ng giyera ng Iran at Israel ang pinangangambahan sa ngayon ng ilang mga North Cotabateños na makakaapekto sa presyo ng petrolyo at maging ng mga pangunahing bilihin. Ngayon kasing nagpapatuloy ang labanan ng dalawang bansa ay nakaamba rin ang pagtaas sa presyo ng gasolina at diesel sa buong mundo. Dahil dito ay inaasahan din nilang sisirit ang presyo ng ilang mga bilihin, lalo na ang mga produktong mula sa ibang mga lugar at nangangailangan ng logistics. Pero sa kasalukuyan ay wala pa namang naitalang pagtaas sa presyo ng mga bilihin, partikular ang mga gulay at bigas. Wala rin silang napansing panic buying sa presyo ng mga basic goods. Pero ipinatupad na sa ngayon ang pagtaas sa presyo ng petrolyo na sa darating na mga linggo ay mararamdaman ang epekto sa ilang bilihin. Nababahala sa ngayon ang ilang motorista, lalo na ang mga tricycle, jeepney at PUV drivers na magtuloy-tuloy ito at makakaapekto sa kanilang kinikita araw-araw. Apela nila ngayon sa pamahalaan na bigyang pansin ang naturang nakaambang na krisis na posibleng magpahirap sa maraming Pilipino.
Wala pang pasahero, tapos taas pa ang gasolina, di wala eh.
Walay pasahero kay mogawas na tungod sa kuan, kamahal sa gasolina.
Wala tayong magawa kasi galing yan sa taas eh.
Maliit lang talaga ang mga maiuwi sa bahay. Kapag tumaas pa yung gasolina, wala na. Marami nang huminto na mga driver.
Sana mawala na yung gulong doon sa kuan, ibang bansa.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.